Matapos ng pagkakagraduate ni Clarkson noong fourth quarter sa unang laro nila sa World Cup ngayong taon, ganito ang naging opensa ng Gilas. Classic dribble drive lang din talaga. Ngayon, si Dwight ang nagtatanga ng bola at ang magiging constant dito ay itong dalawang shooters sa magkabilang corners. Sa mga ipapakita nating clips, halos wala silang movement dito. Meron konti pero halos wala nga. And ang tanging active lang talaga dito ay itong screen setter, pati yung ball handler. Sa regular na lineup ng Gilas ay okay lang to talaga dahil si Clarkson naman usually ang hahawak ng bola. Siya ang nasa pwesto ni Dwight. Kaya ni J C bumasag ng depensa at isang elite scorer talaga siya. Eh ang kaso nga lang ay graduate na nga si J C. So i-expect ba natin na itong si Dwight ay marereplicate ang ginagawa ni J C? Ewan, baka ganun nga po yung nasa isip ni Coach Chot. At wala rin namang masama kung susubukan nila. Yun nga lang mga idol, generally speaking eh hindi naman po magkasing level si Dwight at J C kung scoring ang pag-uusapan. And obviously alam din ng kalaban nyo na itong si Feliz ay nakatapat lang din kay Dwight sa halos bawat segundo. Kaya bang ipasok ni Dwight yan? Oo naman, syempre. Pero mas aasahan mo nga po si J C sa mga ganito na highly contested shot. And ginagawa nga niya yan sa buong laro eh. Dito si Scottie naman yung ball handler at makikita pa rin natin yung nasa corners na tila mga walang galawan din talaga. Masyadong umaasa ang opensa dito sa creation ng ball handler. Si Scottie ay mahusay naman gumawa ng play. Mister Triple-Double nga natin yan sa P B A eh. Pero dito na with longer and bigger defenders, panigurado, kakailanganin niyang mag-adjust at mas mahihirapan siya. And again, kung si J C ang nandito sa pwesto ng ball handler ay hindi ka masyadong magkakaproblema eh. Pero ang problema nga ay wala siya. And ang opensa ay patuloy pa rin ganyan as if si J C yung nandyan. Kahit pa kamo na screenan na itong tao ni Scottie ay nakatapat pa rin sa kanya. Parang better off pa sila kung binibigyan na lang nila si June Mar sa ilalim at hayaan siyang mag-operate dito kay Towns kahit na wala naman siyang gaanong advantage doon. Pero perfect from the field naman siya this game with sixteen points at masyado nang late nga lang nung binigay sa kanya rito. Again mga idol, same same offense pa rin talaga. Walang gaanong adjustment man lang sa opensa. May high pick sa ibabaw, sabay itong mga shooter sa gilid ay inaantay na lang na mapasahan sila. And tila uulit lang nang uulit yung opensa nila. Tignan nyo, noong naipit si Scottie, pinasa niya kay Dwight at ngayon, nagpalit lang sila literal ng position ni Dwight. Si Dwight na ang ball handler at si Scottie na po yung abangis sa corner. And ganun lang ulit, noong wala nang diskarte na pwede, pasa na lang sa iba. Si Pogoy never umalis dyan sa kinatatayuan niya.
Okay lang ba yung opensa na yan? Oo naman. Okay lang yan. Kung si Jordan Clarkson yung nandyan, okay lang yan mga idol. Pero I hope na kung wala, may mga reserba si Coach Chot na specialty plays na hindi lang basta nakasalalay sa ball handler. Ito yung sample ng specialty play na kahit pwede namang ibigay ng ball handler kay Kat at isalalay nila ang opensa sa kanya, which is if tayo naman ganon nga po yung ginagawa kay Clarkson, nagsagawa sila ng flex action sa baseline na nagli-lead patungo sa isang tira. Nakapag-foul counted pa nga itong si Liz. Yun lang naman yung thoughts ko mga idol, good game pa rin naman yun, pero sayang lang talaga. Kayo ba mga idol?
Ano po ang masasabi niyo sa video natin ngayon? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section down below. Kung nagustuhan niyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.